Wala tayong mga sidecar. Kahit na oras, sidecar, mga dito, dala ng kanina. Dami pa nila kung dyan. Dito, dulo na yan mga kaibigan, mga bayan. Dito, banda rito, marami pa rito. Di pa nakapagligpit yung banda rito mga kaibigan, mga bayan. Naabot na sila ng umaga. Ito, ang dami pa dito, ayan oh. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning. Andyan na rin yung sakyan ng mga pulis, mga kaibigan, mga bayan. Ayan, good morning sa lahat. Good morning. Ah, tambak-tambak pa dito mga kaibigan, mga bayan. Ganito pala to sa umaga mga kaibigan, mga bayan. Pagka inabot, ayan, ang dami pa oh. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning. Dito tayo ulit sa Divisoria. Puspusan yung kanilang pagliligpit. Ang dami. Ayan oh. Ah, ganito pala dito mga kaibigan, mga bayan, pag umaga. Tayo pa paninda. Ito. Oh. Puno pa. Andyan na yung sakyan ng pulis. Ayan oh. Mga kuliglig. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning. Pag alas 6 mga kaibigan, mga bayan, tapos hindi pa sila naligpit. Ayan. Kukunin na yung mga paninda niyan pagka inabot ng alas 6. Kaya mabilisan sila nagliligpit mga kaibigan, mga bayan. Diyan na yung sasakyan ng ano, yung pulis na nanguhuli. Ayan o. May blinker-blinker na yan. Yan, pag inabot ng alas 6 yan. Ayan. Pinapaligpit na sila. Ayan. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning. Ito, ang dami pa rin dito. Ayan o.
Tambak pala talaga dito mga kaibigan, mga bayan. Ito ang dami. Oh. Gulay, ampalaya, ayan o. Sitaw, ang dami. Ayan o. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning. Ito pala, tambak pala dito mga kaibigan, mga bayan. Ayan o. Dito yung sakyan ng pulis. Pag ito alas 6, pag hindi pa naligpit mo sila nga to. Alas 6. Ayan. Wawang nang na yan mamaya. Pag inabot ng alas 6 yan mga kaibigan, mga bayan, magwawangwang na yung pulis. Tapos yan, ligpitan na yan sila lahat. Ayan o. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ganito pala dito hanggang sa dulo. Good morning, sir. Ayan mga kaibigan, mga bayan. Hanggang doon sa dulo yan. Ayan o, hanggang doon sa dulo. Oh, ayan. Yan ang ganap dito sa Divisoria. Ayan yung nanguhuli guys. Pagdating ng alas 6 guys, tapos di pa sila nakaligpit, magwawangwang na yan. Dami. Hanggang doon sa dulo pala ito mga kaibigan, mga bayan. Ang dami, ayan o. Ayan, basta pag wag nagwangwang na yan mga kaibigan, mga bayan, nagalisan na yung mga yan. Alisan na yan sila pagka was na nagwangwang na tong bell na to. Pag nagwangwang na to, mag-alisan na yan sila kasi alas 6, pag alas 6 talaga yan. Yan ang sinyalis niyan. Ayan, dami. Dami mga paninda mga kaibigan, mga bayan. Andyan na yung paplasing. Ito, ang dami dito, ayan oh. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan, dami mga paninda, mga paninda, paninda. Doon sa kabila, mabilisan na sila doon. Kasi nandun na yung pamplasing. Kaya kailangan nila makapagligpit na. Ito, ang dami, dami palayaw.
Andiyan na yung pamplasing mga kaibigan, mga bayan. Sayang, dami kalamansi oh. Tinatapon-tapon na lang. Ito yung kaganapan dito sa Divisoria mga kaibigan, mga bayan. Grabe kalabasa, dami oh. Sayang oh. Tinapon na lang guys, eh, no? Ah, may ganito pala, may mga nakaabang-abang pala siya na riyas-riyas. Sir Eric, good morning, good morning, good morning, good morning. Ito yung kaganapan dito sa Divisoria. Pagdating ng alas 6, dapat wala na to. Dapat nakaligpit na sila. Ito, ang daming kamatis oh. Kamatis. Ayan guys. Andyan na yung pamplasing. Pag di pa kayo nagligpitan dyan, yari kayo dyan. Mabasa kayo. Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning. Ah, 70 pala yung kamatis dito mga kaibigan, mga bayan. 70. 70 ang kilo ng kamatis. Ayan. Nabilisan din pagkuha ng basura kasi nandiyan na yung pamplasing. Kaya kailangan na makagligpit-ligpit, magligpit. Ayan. Bella, good morning. Hello, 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 hello. Good morning sa lahat. Ayan. Bilisan nilang kinuha yung mga basura mga kaibigan. Bilis nila ng takbuhan guys. Ang bilis nagkawala na yan oh. Nag-alisan sila lahat. Ang bilis oh. Tingnan nyo. Ayan oh. Oh. Ayan, nagsipasok na lahat. Lahat ng kariton dyan, sidecar yan, bawal na yan. Pag hindi pumasok, karga, yari kayo dyan. Lahat na, mabilisan na. Pag di kayo pumasok, kargahin yan. Ayan oh.
Ang di pumasok, ikakarga. Ang bilis guys, tingnan nyo guys, ang bilis oh. Ang linis agad. Ang bilis, ang linis agad guys. Nawala agad yung maraming kariton. Ayan oh. Ang bilis nila nagkawalaan. Ang bilis nila nagkawalaan mga kaibigan, mga bayan. Ayan oh. May naiwan pa oh. Sige. Pag di kayo pumasok, huli kayo. Ang linis ba? Ang bilis. Ang bilis nila guys. Ayan oh. Ang linis agad guys. Ayan oh. Nawala na yung mga sidecar. Sidecar dito sa labas. Sidecar, mga kariton. Ang daming kariton kanina eh. Ang daming kariton kanina. Punong-puno ng kariton yan dyan. Ay, tingnan niyo, ang linis oh. Ang bilis oh. Hanggang doon sa dulo na yan mga kaibigan, mga bayan. Ayan, linis oh. Kanina dito, ang dami dito kanina eh. Punong-puno to ng mga kare-kariton kanina guys. Ngayon, pinasok na sila ng pulis doon sa loob. Ayan oh, linis.